Ay may misyon.
Paano ka naglalakbay?
Baka mali ang iyong dinaraanan. Huwag kang umiba, dito ka na sumama.
Marapat na samahan at lahat ng aktibidad natin dito. Masaya ka na, may kabanalan ka pa. Oh.
Nagkakaisa sa kasiglahan. Ang CFO ay nariyan.
Ang Christian Family Organizations, be active together, INC forever. Ang Christian Family Organizations, be active together, INC forever. CFO, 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 CFO.
Marapat na samahan
at lahat ng aktibidad natin dito. Masaya ka na, may kabanalan ka pa. Oh. Nagkakaisa sa kasiglahan. Ang CFO ay nariyan. Ang Christian Family Organization, be active together, INC forever. Ang Christian Family Organization, be active together, INC forever. CFO, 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 Christian Family Organization, be active together, INC forever. Christian Family Organization, INC forever. CFO, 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 Christian Family Organization. CFO, CFO, Ang Christian Family Organization. CFO, CFO.
It's Friday and it's Breaktertainment Day. New inspiring stories, talents, and inspiration ang muli ihahatid sa atin ng distritong makakasama natin today.
Welcome po muli sa ating 30-minute weekly entertainment break here on CFO Today. This is The Breaktertainment.
The Breaktertainment.
Ako nga po pala ang kapatid na Lovely Kaalim.
Ako naman po si kapatid na Alan Arellano.
Ako naman po si kapatid na Felma de la Cruz.
Ikaw, ang lakas mong maka-teenager. Pero mahal kita!
Ako nga po pala ang kapatid na Lovely Kaalim mula po sa Kapisanang Buklod dito sa aming lokal sa Santa Teresita, Cagayan East. Ang aking pong ginampanang role sa ginawang in cinema ay production designer.
Ako naman po si kapatid na Alan Arellano, Kadiwa, mula po sa lokal ng Santa Isabel, distrito po ng Cagayan East. Ang ginampanan ko naman pong role po dito ay supporting actor bilang si Julius, anak po ni Flora.
Ako naman po si kapatid na Felma de la Cruz, Sangbuklod po sa lokal ng Patao, distrito ng Cagayan East. Ang ginampanan ko pong role ay Flora.
Bilang isa rin pong manunulat, ang una po naming naramdaman ng mga panahon na nabalitaan po namin ang pagsasagawa ng proyektong ito ay masayang-masaya, the same time, kinakabahan din po. Kasi hindi naman po ganoon kadali na magsulat at mag-isip ng isang concept, lalo na po't may sinusunod po tayong tema na nung time po na ginawa namin itong In Cinema ay nakapaloob po sa Kapisanang Buklod. Nagpa-audition po kami sa buong distrito, naghikayat po kami ng mga kapatid na may talento sa ganitong mga pag-arte. Kaya bawat lokal po ay masiglang na tumugon para mag-audition po sa gagawin at isinagawa po naming In Cinema.
At ayun nga po, nabalitaan po namin magpapa-audition po ang production staff po ng In Cinema sa aming distrito. Isa po ako sa nag-audition po. At mapalad po ako na binigay po sa akin yung role.
Po ako sa mga nag-audition at ako po ay pinalad na ibigay ang role ng lead actress na si Flora.
Unang-una po namin na ikinonsider sa pagbuo ng script ay yung mga character na gaganap po at yung venue or yung setting. Kasi isa po sa pinakamahirap na part bilang scriptwriter or production designer po is yung sa setting. Kung magkakatabi po ba o accessible po ba, madali po ba itong puntahan at naaayon po doon sa scene na kinakailangan po ng pelikula.
Para sa akin po ay yung pagpunta sa settings. Kasi po, magkalayo po yung malayo po yung agwat ng Santa Isabel to Pattao. So kailangan po naming bumiyahe para po makapunta sa setting. Eh, nagawa naman po namin ng paraan at maayos na nagampanan yung mga role.
Sa akin naman po ay yung mga naibigay na dapat na naming i-portray doon sa pelikula na kung minsan ay masaya, malungkot, at kung ano-ano pa, at least po nagampanan naman namin po ang kinakailangan gawin.
Bilang isang production designer po, napakahirap, lalo na po yung may mga scene po kasi kami na kinuha sa iba't ibang dako katulad po ng dagat, sementeryo. Yun po, yung lalo na yung mga scene na gabi, tapos gabi namin siya sinushoot pero dapat umaga dahil sa hindi po kami pare-parehas ng oras. Ang kapatid po na Pelma ay isa pong guro. Alam naman po natin ang schedule ng isang guro ay talagang mula umaga po hanggang hapon nasa loob ng eskwelahan. Eh, kaya minsan po ang time lang po namin na mag-shoot ay gabi. Kaya ang gabi po ay ginagawa naming umaga.
Mga kabrigada, gusto niyo bang muling ma-inspire at mapakanta? <laughs> Kaya heto na muli ang isang INC Original Music.
Ang pagsubok sa buhay ay hindi nawawala. Kaya magpakatibay sa Ama magtiwala, sa pag-uusig na humahadlang sa ating mga pagtupad. Di dapat sumuko, kundi magpakatatag. Ipanalangin mo sa Ama ang lahat ng iyong tiisin. Kaunting tiyaga na lang at darating na ang araw ng kaligtasan. Karamdaman dumarating, nagpapahina sa atin. Ang Ama'y Nagpapagaling sa anak ng minamahal, sa kahirapang dinaranas na sa'yo'y bumabagabag. Huwag kang padadaig at manalig katuwina, ipanalangin mo sa Ama ang lahat ng iyong tiisin. Kaunting tiyaga na lang at darating na ang araw ng kaligtasan. Ipanalangin mo, ipanalangin mo.
Pagkain. <laughs>
<laughs> Para sa akin po yun po yung <laughs> pagkatapos namin ng shoot, may pagkain. <laughs> Tsaka, ayun, umuwi kami ng hating gabi, umaga, umuulan, may kidlat, may kulog, ganun po. Ayun, enjoy po. Hindi po malilimutan yung mga tagpong ganun.
Yung bonding ho naming magkakasama every time na may shoot po, masaya, kung minsan kinakabahan, taranta, at marami pa po. Kaya yun po ay hindi ko po makakalimutan ang mga bonding namin, pati na po yung cash.
Sa akin naman po, ang unforgettable moment ko talaga sa paghahanap po ng scene namin sa sementeryo. <laughs> Kasi kailangan po namin talagang maghanap ng isang nicho na aangkop po para doon sa pit sa film po. Kasi doon time po na yun, medyo marurumi po yung mga nicho, alam naman po natin. Tapos yung dapat daw po ay kulay pink. Buti naman po at may nahanap kami ng pink na nicho. <laughs>
Isang bagay po na dapat naming taglayan po ay at least po may talento, yung pagpupursige po, yung interest po, at saka yung dapat ay nakukuha namin po yung aim ng bawat isa. Aim ng pelikula.
Sa paggawa po ng ano, dapat po na taglayin po natin is unang-una, dapat po nating maipakita ang Christian values po na talagang yan po ay isa na tatak po nating mga Iglesia ni Cristo, lalong-lalo na po sa ating mga kabataan na marami pong nagiging impluwensya o influencer na nakaka-impluwensya po sa kanila, lalong-lalo na po sa mga pag-uugali. Kaya yun po ang talagang unang-una namin tiningnan kung ano po, saan dapat ipasok yung mga Christian values sa paggawa po ng pelikula.
Ako po bilang tagapanguna po sa aming lokal sa Kadiwa, ang masasabi ko po sa mga kapatid, lalo na po sa mga kabataan kagaya ko, tingin ng pakikipagkaisa para mahubog yung mga talento ng bawat kabataang Iglesia ni Cristo.
Hinihikayat ko po ang mga binhi at kadiwa, pati na rin po yung mga buklod sa mga aktibidad na ito kasi po dito po nahuhubog po ang ating talento. Kaya wag nating palampasin po pag may mga ganitong pagkakataon para malay ho natin, talento pala natin yung pag-arte. Kaya mga kapatid, tayong lahat ay lalahok anumang aktibidad na meron pong kinalaman sa ating pagkakristyano. At lagi po tayong makipagkaisa.
At sa lahat naman po na may mga talento sa pagsusulat, sa pagsasaayos ng isang pelikula, mag-direct, huwag po tayong mahiya na iyan ay ating ibahagi o i-share, lalong-lalo na po dito sa mga aktibidad sa loob ng iglesia. Kung sa ibang, sa labas po ng ating, sa labas po, halimbawa sa eskwelahan, sa trabaho, ay nakakaagapay po tayo sa mga aktibidad, mas lalong-lalo po sana sa mga aktibidad sa loob ng iglesia. Kaya kung ikaw ay marunong magsulat, may talento, hasain natin yan. Dito sa InCinema, magkakasama po tayo.
Pinasasalamatan at binabati po namin ang ating tagapamahalang pangkalahatan, ang ating kapatid na Eduardo V. Manalo, ang Ka Angelo Eranio Manalo, ang tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan. Maraming maraming salamat po at ipinapangako ho namin na lahat po ng aktibidad na inyong ilulunsad ay kami po'y makikipagkaisa.
Pinasasalamatan rin po namin ang kapatid na Mauro D. Balintag, tagapangasiwa po ng aming distrito. Ang kapatid na Julito M. Ortiz po ang pangalawang tagapangasiwa dito po sa aming distrito. Ang KSKP po namin at ang multimedia advisor po namin, lalong-lalo na rin po sa mga naging parte ng production team na kasama ko po ng InCinema.
Pati rin po namin ang mga ministro at manggagawa dito po sa distrito po ng Cagayan East at sa lahat po ng mga kapatid na walang sawang tumulong po sa pagbuo ng aming entry sa InCinema.
Ganun na lang kabilis ang ating 30 minutes at hindi natin namalayan dahil sa inspirasyon at entertainment na hatid sa atin ng distritong ating nakasama. Again, I'm Sister Joyet Cervantes. Bye-bye!